Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region, at sa buong Mindanao, at sa buong mga Bisaya, sa buong mundo. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa mga kapwa ko din OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga bites, malinaw na po ang direksyon. Ilang beses ko na to sinabi sa iba kong mga vlogs about sa Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Quiboloy at sa kanyang mga membro kung ano talaga ang pakay ni Bongbong Marcos, ni Liza at ni Martin Romualdez kay Pastor Quiboloy at sa kanyang kaharian sa Davao, kanyang congregation, kanyang simbahan, etc. Mga ari-arian. Gustong angkinin ni Bongbong Marcos at ng kanyang asawa ang pagmamayari ni Pastor Quiboloy na hindi naman kanila. Malinaw pa sa sikat ng araw, ako naniniwala na talaga. Binoto ko si Bongbong Marcos, akala ko talaga, eh, talagang sila ay pinagbintangan lang na magnanakaw, ginawan. Kasi maraming ganyan eh. Ginagawa ng mga sinisira yung kalaban sa politika, etc. para lang yung naninira, yun yung paniwalaan. Pero ngayon, proven po. Dahil sa pagluklok natin, pagboto kay Bongbong Marcos, napatunayan po natin ngayon na lahat ng mga aligasyon kay Marcos Sr., mamamatay tao, magnanakaw sa kaban ng bayan, magnanakaw sa mga ari-arian ng ibang tao at ipinapangalan sa kanyang mga cronies noon at naninikil ng mga malayang pamamahayag, lahat po yan ay totoo. So malinaw, bakit ko nasabi kahapon, kagabi, doon sa SMNI, no, nananawagan sila Jason sa lahat sila ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Quiboloy ng tulong sa AFP or Armed Forces of the Philippines na nakabase sa Mindanao region, no, ng tulong na sana hadlangan man lang yung plano ni Director General Nicolas Torre, dahil sinabi niya yan mismo doon sa Senate hearing sa harapan ni Senator Bato. Walang hiya ang pisting yawa, mamatay na sana, sana mabaril yun, no, yawa na yan.
Sana nga mamatay si Torre at saka si Marbil. Sana nga tamaan kayo ng ligaw na bala, mga yawa kayo. Mamatay na sana kayo dahil wala nang kasi. Pati ang amo ninyo, mabulunan sana yan ng sinisinghot niyang pulbor na tumirik ang mata at mamatay. Yung nag-utos, kung ilan sila dyan na nagsumisinghot, mabulunan sana kayo. No? So, yun. Balak daw lusubin ni Regional Director Nicolas Torre, ayon sa kanyang sinabi doon sa Senate hearing. Yung Kingdom of Jesus Christ, magiging madugo daw ang kanilang paglusob doon dahil balak nilang titira, ang kapal ng mukha, doon sa loob ng Kingdom of Jesus Christ sa loob ng isang buwan at bit-bit niya ang 1,500 na mga rebelde at mga priso na kanilang, yung rebelde, siyempre kasabwat na ng administrasyon yung miyembro ng CPP, NPA, eh, nakipagsabwatan. So hindi malayo na yung mga walang mga mukha na nagtatakip, mga walang nameplate na yan, di malayo na talagang mga rebelde yan or mga priso na pinakawalan sa mga kulungan para gawing suotan ng mga damit ng SWAT, ng PNP, etc. Para yun yung kanilang ginawang army or police dyan sa Davao. Tandaan natin ilan katao ang pinalabas ni, sino ba ito? Yung Director General dyan sa ano, si Catapang, dyan sa kulungan. O baka may mga pinalaya. Ano, di ba, mga bali-balita. Malay natin, baka may pinalabas pa sila na hindi na binabalita ng media dahil nga yung media ngayon ay nababayaran na po ng milyon, natitingal yung mga mainstream media ngayon ng millions of pesos na mula din sa tax ng taong bayan. Kinokontrol sila ngayon ni Bongbong Marcos. Eh, kamakailan yun, di ba? Pinaparangalan pa nga ni Bongbong Marcos ang mga mainstream media. Kasabwat niya, kaya tahimik ngayon ang mga putang inang mga bayarang mga media na to sa lahat ng mga issue, pati ang putang ina na human rights. Magaling lang ang putang inang human rights na yan, lumamon mula sa pira ng taong bayan, ng tax ng taong bayan, nanghihingi ng kanilang mga budget, ang mga putragis, magkanda Butas-butas sana yung mga ano ninyo, no? Yung inyong mga bituka, yung mga laman loob ninyo sa kakalamon ninyo sa pira ng taong bayan na pinansuhol, pinambayad sa inyo, sahod. Tapos nagtatrabaho itong putang ina na human rights sa mga kriminal lang kapag may rebelde na nababaril ng pulis, ng AFP, ang bilis nilang magkondena. Pero dito sa Kingdom of Jesus Christ, maraming mga bata, may namatay pa na mga senior citizen inatake doon sa Kitbog, doon sa may Malungon na mga tree, na mga ano doon, IP. Tahimik ang putang inang human rights. Bantayan natin yan ha, yung putang inang human rights na yan ngayong balasahan na ng budget. Manihingi yan ng dagdag dyan sa Senado dahil sasabihin na, meron kaming ginagawang ganito, meron kaming ginagawang ganito. Tamaan sana kayo ng kidlat, mga animal kayo sa pagkakasinungaling ninyo. So ito si Marcos Senior, Junior, walang pinagkaiba sa kanyang ina, ama. At ito naman si Liza, palaka na nga, masama pa ugali, mata pobre, sugapa sa alak, sugapa sa pulburon. Diyos ko po, pati sa kayamanan ng iba, sugapa kayo. Inubos na nga ni Liza yung pira dyan sa Lone Vitor. Di na nga, pati pa sa mga sa PAGCOR na yung mga hindi nag-renew. Hawak nila yan eh. Tapos ngayon, dyan sa ano, yung mga smugglers na yan, hoarders, profiteers, kanila pa rin yan na negosyo. Binuking na po yan ni Percy Lapid. Bakit nga ba binaril si Percy Lapid? Sa katagal-tagal niyang nang aano, nambabalahura kay Pangulong Duterte noon. Sa kanila Senator Bong Go o kung sino-sino pa, hindi man siya binaril eh. Nung panahon ng kampanya ni Bongbong Marcos, o ano yon? Binira niya doon eh. Pinangalanan niya na smuggler ang kapatid ni Liza Marcos na si Martin Araneta. Kasabwat si Michael Ma. Na hindi nga naman inimbestigahan sa Senado at sa Kongreso. Hinawakan ni Martin Romualdez na dapat imbestigahan yun ni Horacio Suansing, yung congressman da sa Sultan Kudarat. Wala. So, yun, mga, yung ating presidente, hindi lang yan siya sabog, hindi lang yan siya batakiro, batakira yung asawa, pati daw dalawang anak, di umano sabi ni Cathy Binag, dahil yung anak ni Cathy Binag, nahila din nila. So, kasisyon din ni ng dalawang anak ni Marcos daw, di umano, no? So, Anong asahan natin dito sa ating ano na to? Walang pinagkaiba si Marcos Jr. sa kanyang ama. Dito po, natuldukan ngayon ang mahigit 3 dekada na pagbintang sa mga Marcos na kawatan, mamamatay tao, naninikil ng mga malalayang pamamahayag, etc. Totoo lahat. Kaya nananawagan kagabi ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa ating AFP na sana man lang dahil wala na eh. Yung mga pulis ngayon, yung tawag dito, PNP, wala. Nagtatrabaho sila hindi sa taong bayan. Nagtatrabaho sila sa utos ni Marcos Jr. at ng kanyang asawa at kung sino pang mga putang ina dyan, ng mga patay gutom sa pira kapag hindi pa kayo nabusog. Lalo na yung First Lady, bundat na nga yung tiyan eh. Puputok na lang ang kulang. Sugapa pa rin. O ito yun oh. Ito yung mga nagmartsa doon sa ano, sa Tamayong na mga rebelde at mga priso na sinuotan, dinamitan ng ano, ng tawag dito, SWAT, ng PNP na ano, uniform. Walang mga pangalan eh. O nagtatakip ng mga mukha.
Ito na ba yung bagong ano ngayon? Gobyerno? Oh. Ito na ba yung bagong gobyerno ngayon? Ito na ba yung bagong pamahalaan ngayon? Very unusual sighting ito. Maraming kapulisan na dineploy dito. From Barangay Kawayan pa to sila. Nag ano? Nag
Dito sa Middle East, o kahit sa ibang mga bansa pa, wala kang makitang pulis, SWAT, kung ano-ano na nagtatakip ng mukha, na pumapasok sa loob ng mga bahay ng tao, nanonotok ng mga baril doon. At doon pa sa Tamayong, doon sa farm ng KOJC, ay tinutukan pa ng baril yung mga tao doon na natutulog. Ganun sila ka-animal. Kasi nga, ang ano na to, hindi lang ito mga rebelde, mga kawatan pa, mga tulisan, ang mga animal. Di nga natin alam eh. Baka mga terorista pa ito dahil nagtakip ng mukha ang ginawa ngayong ano ng administrasyon ni Bongbong Marcos. So ganito ngayon, ka-animal, kaputang ina, ang administrasyon ni Bongbong Marcos, hindi lang sila sa pagnanakaw sa pera ng taong bayan, trillions, 1.3, 132 trillion sa loob ng 2 taon na ninakaw ng administrasyon ni Bongbong Marcos dyan sa flood control na yan na wala. Kahit na master plan, wala.
Proven yan sa Senate hearing na si mismong si Senador Imee pa ang nagtanong. Oh, saan ang mga pera? 1.4 billion a day ang ginagastos budget pero walang flood control. Dahil bakit? Binulsa na ng mga putang ina ng mga politiko sa Pilipinas. So ito, balak talaga ni Marcos Jr. at ng kanyang asawa, pagharian sila yung magiging hari at reyna sa kayamanan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Quiboloy. Malinaw na eh, dahil nag-file na sila ngayon, naka-freeze na daw yung mga assets ng mga bank accounts ngayon ng Kingdom of Jesus Christ, na which is pinamana na yun kay Pangulong Duterte. So, siyempre gagawa ng aksyon dyan si Pangulong Duterte, of course. Dahil hindi naman yan kay Pastor Quiboloy eh. Sa kanya yan mga membro at ngayon, pinamana na kay Pangulong Duterte. Dahil alam ni Pastor Quiboloy talaga. Ito, malinaw, hindi lang yan sa 2 million na sinabi noon ni Pastor Quiboloy na may binigay na patong ang Amerika sa kanya na gagawing huhulihin siya, rendition ang tawag na doon, by all means kailangan dalhin siya sa Amerika. Yan yung pinagkasunduan ni Marcos Jr. sa pabalik-balik niya doon sa US ng ilang bisis. Gumastos ng pera ng taong bayan. Nakipagkasundo doon, ang putragis natin, putang ina natin Presidente Binoto, doon sa kay Uncle Sam na ayun, wala na. Na yung ulyanin, no? Na wala na, nag-withdraw ng kanyang candidacy. Eh, kasundo doon na hindi na sila doon na pwedeng anuhin pa eh, kasi dati makukulong, may kaso pa ang Marcos Jr. doon eh. Hanggang ngayon, hanggang 2031 pa yun. Dahil hindi nagbabayad ng buwis ang Marcos Jr. doon ng kanilang mga assets doon, nanakaw din naman ng kanyang ama. At ngayon, balak pa nilang nakawin ang ari-arian ng KOJC dahil mayroong tatlong, may helicopter, may eroplano, si Quiboloy na nasa loob ng KOJC compound. Meron siyang pinakamalaking dome sa Pilipinas na doon yata balak ni Liza mag "You just call my name," may ganyan ni ano, ni, sino ba ito? Ni Taylor Swift. No, balak pa nga pagawaan ng mga animal ng malaking <clears throat> arena si Taylor Swift para daw mag-concert sa Pilipinas. Tapos maraming tao ngayon, mga Pilipino, nanlilimahid sa gutom, hirap, kulang na trabaho. Tapos, ayun, nagyabang pa ng GDP kuno tumaas ng 6.3%, tumaas din ng 4.4% ang inflation. So anong mga GDP, ano yung mga produkto ng Pilipinas doon na ini-export natin? OFW, tao, hindi produkto.
Wala din na nag-invest sa atin. Nagsilayasan. Yung Sofitel Hotel, nagsarado nga eh. O, magsarado pa rin daw yung, di ba kamakailan yun may balita na yung, ano ba yung tawag nun? Basta yung club-club na yun, no, doon sa ano, sa Forbes Park, magsasarado na din daw. O, ang daming nagsarado ngayon ng mga negosyo sa Pilipinas na kahit nung may pandemya pa, eh, gumagana. Ngayon, administrasyon ng Bongbong Marcos, dahil nga inutil, wala, sarado. Nakapokus sila sa Duterte. Nakapokus sila sa ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ na gusto nilang nakawin. Kagaya ba ng yung Tadico Plantation na yan na saging, na yung namumuno ngayon dyan, yung asawa ni Dawn Zulueta na bangag din na si Anton Lagdameo. Marcos ang may-ari niyan, 86 or 87%. Ninakaw din niya yan, di ba? Sinabi na yan ni Pangulong Duterte ng mga ano niya, maisog rally. O, andyan, i-google ninyo yung ano ni Bobby Tiglao. O, kininakaw yan ni Marcos Jr. at ni Senior, Marcos Senior, pinangalan sa crony. At ngayon naman si Marcos Jr., balak niya na namang angkinin, nakawin ang Kingdom of Jesus Christ. At baka ipangalan niya yan kay Abalos o kay Martin. Tingnan mo. Talagang pagpamilya ka talaga pala. Tama nga si Tatay Digong. Pagkawatan ka noon, kawatan ka ngayon. Pagkawatan, hanggang mamatay, kawatan talaga. So itong Marcos family na to, talagang kawatan noon, kawatan hanggang ngayon.